Madam, tulungan niyo po ako at ng mga followers mo. Hindi na po ako nakakatulog ng maayos. Minsan, inuumaga na bago ako makatulog kakaisip sa problema ko ngayon. Dear Madam Native Filipina, ito na po yung part two ng kwento ko. Lagi po akong nanonood ng mga video mo. Please hide my identity. Hindi ko alam kung paano magsisimulang muli. Pero tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Sarah, twenty-one years old. I live in the province. Wala pang anak o asawa. And I started chatting AFAM almost three years ago. Wala po akong naging boyfriend na Filipino. Ako kasi yung tipo ng babaeng pang Maria Clara. About sa life ko po madam, pangalawa ako sa anim na magkakapatid. Ang tatay ko naman ay isang lasinggero at mapanakit sa mama ko at sa amin. Kaya naman hindi ko pinangarap na magkaroon ng Pinoy na asawa. I am attracted to American. My life is not easy. So, fast forward noong December two thousand twenty-two, may nakilala akong AFAM sa dating site. He is forty-three years old. I told him everything about me. By the way, he owns a business like construction. Single po at walang anak. Siyempre, wala ding asawa. Pero nagkaroon siya ng girlfriend, pero hiwalay na sila for almost six years na. So now he is looking for a decent and younger wife because he wants to have children and a happy family. So that time, madam, all he is asking me ay mga interesting questions about future and my family. So madam, he decided to visit me in the Philippines even we just talked for one week. But I said, we need to get to know each other before you come here. So he agreed of that. And after three months of talking, he bought a ticket to come here. Kaya lang, because of work ay na-delayed ang pagpunta niya. So, kaya naman, nakarating siya noong June twenty twenty-two. So madam, binibigyan niya po ako ng pera noong one week pa lang kaming nagkakilala online. Ang sabi ko sa kanya, no need. Pero gusto niya talaga. Itago ko na lang daw yon until pumunta siya ng Pilipinas. Dumating na nga ang month of June para magkita na kami. He come here in my place sa province. I met him in the airport with my mother. He surprised me with flowers and gift, like gadgets, damit, and singsing. Gusto niyang pumunta sa bahay namin para mamanhikan. Binigyan niya ng seven thousand ang mama ko for celebration. So fast forward, dumating na nga ang gabi. Gusto niyang sumiping sa akin pero ayaw ko. Kasi that time, I'm still nineteen years old. Virgin pa din ako. And hindi handa. Ayokong may mangyari sa amin. But sinabi ko sa kanya nung magka-L D R pa kami na okay lang na ibigay ko sa kanya ang pagkababae ko. Pero madam, hindi ko alam kung bakit ko nasabi yon. So that night, gusto niya talagang makipag-make love sa akin. But I said, magpakasal muna tayo.
And he agreed of that. And after three days of being together in the hotel, he found out na may kausap pa akong ibang AFAM. He is so mad at me. He told me, go home. He said, thank you for wasting my time. And he said, I came here because of you. Gusto kitang pakasalan at magtayo ng bahay dito sa Pilipinas para tirhan natin dahil gusto kong mag-create ng family. He said, I want to sell my property in my country to live her together with me. But I wasted that. Sinabi pa niya na scammer ako kasi hindi ko tinupad ang lahat ng sinabi ko nung magka-L D R pa kami. So ayun na nga madam, nag-alsa balutan na si AFAM kasama ang mga pasalubong niya sa akin. So ayun na nga madam, nag-book siya ng ticket para makauwi ako. Siya naman ay bumalik kaagad sa bansa niya. Madam, galit na galit po siya sa akin. Binlock niya po ako. Doon ko lang na-realize na mahal na mahal ko pala siya. I cried for almost one week. Nagsisisi talaga ako sa nangyari. By the way, yung nakita niyang kachat kong ibang AFAM ay hindi ko yun mahal. At wala akong balak doon. After that he found out na may kachat akong iba, I broke up with that guy also right away. So after two months, nalulungkot talaga ako. Gusto kong may makausap. So nag-install ulit ako ng dating app. Pero nabored ako kasi ang daming bastos. Dinelete ko kaagad at nagtaka lang ako na may nag-message sa akin sa WhatsApp. Ang sabi niya, "Hi Sarah, I'm single, how are you? I'm looking for a serious relationship leads to marriage." Tawagin niyo na lamang po siya sa pangalang Migo. That time hindi ako interested. Nagre-reply lang ako kapag gusto ko. Single siya, never been married at walang kids. Pero nagka-girlfriend po siya four years ago. I told him that I'm single but I never said that I met a man already before. Sinabi ko din sa kanya everything about my life. He is very interested sa akin kahit minsan ko lang siyang chinachat. By the way, he is working in a ranch and he introduced me to his father and mother. He is so interested to me talaga madam, but hindi ko pa siya mahal that time. Dahil hindi ko pa rin nakalimutan yung first AFAM ko na forty-three years old. Tawagin ko na lamang pala si AFAM number one bilang si Kim. Madam, nung nag-check pala ako ng email address ko ay naalala kong may email address pala ako ni AFAM number one. Kaya naman naisipan kong mag-email sa kanya. Sinabi ko na sorry of what I have done, but I really love you. And I explained everything, madam. Ang sabi niya, mahal pa daw niya ako pero ayaw niyang magstay sa taong hindi niya pwedeng pagkatiwalaan.
At sinabi niya, I give you a chance, but I don't trust you. So that time, I'm so happy, madam. I tried my best for him to love me again. Kaya lang, madam, hindi na siya kagaya ng dati. Dahil ngayon, mas gusto niya lang na magpakabisi sa trabaho niya. Nagbe-message pa rin naman siya pero yung good morning na lang, good night at how was your day. So I messaged them both, madam, every day. Pero si thirty-seven years old lang ang binibigyan ko ng oras. Kasi nga si forty-three years old wala nang gana. At sinabi niya na hindi pa niya nakalimutan ang ginawa ko. But still, I do my best to show him that I love him. So after six months of chatting to this thirty-seven years old man, sabi niya sa akin na if ma-hire daw siya sa trabahong ina-applyan niya as a scientist astrology engineer, pupuntahan niya ako sa Pilipinas bago mag-start ang trabaho niya. At good news, madam, na hired nga siya. Kaya naman nag-book siya ng ticket para pumunta ng Pilipinas at magkita kami. At yun na nga, madam, pumayag ako. Nagstay po siya ng nine days. And sinabi ko na okay lang ba sa'yo na walang mangyari sa atin? And he said it's okay. I just want to get to know you. Ang bait niya, madam. Nagpapadala na din siya ng pera para sa phone ko at para sa load. Nagbibigay din siya ng pamasahe ko papuntang airport. Nag-meet kasi kami sa Cebu. Siya ang bumili ng ticket, madam. That time, sa tingin ko wala nang gana yung forty-three years old sa akin. And doon na nga, pumasok sa isipan ko na why not mag-try ako. Maybe mai-in love ako muli with him. At dumating na nga yung time na nagkita kami. Niyakap ko siya at ang gwapo niya. Very gentleman. Nag-enjoy akong kasama siya, madam. Everything goes well po. Para kaming mag-best friend. Tawa ng tawa. Nag-travel kami sa mga beach at na-inlove ako sa kanya. Madam, two days before uuwi kaming dalawa pareho ay nakita kong tumulo ang mga luha niya. Umiiyak siya sa akin at sinabing, I will never love anyone more than you. Ang sabi niya, mahal na mahal niya ako. At plano niya na mag-apply ako at kukuha ng passport para naman makakuha ng tourist visa. At after three months, kung nagustuhan ko daw siya ay magpapakasal kaming dalawa. Sabi niya pa, madam, mag-second wedding din po kami sa Pilipinas para naman maka-attend ang mga family ko. And I said I will think about that first. At dumating na nga yung time na umuwi na kami. Niyakap niya ako ng mahigpit. At parang umiiyak na siya. Nakakalungkot, madam. Dumating na nga ako sa bahay. Everything is fine naman between us. And he is already in the U S. Mas lalo niya pa akong minahal, madam.
Palagi na siyang nagme-message at tumatawag sa akin. Pinakilala niya na din ako sa kanyang friends, family, pati na ang siblings. Nakakahiya talaga. Ang bait nilang lahat. So after two months, itong si forty-three years old AFAM naman biglang nagkagana sa akin. Palagi na siyang nagchat-chat at nagwo-worry siya kung sometimes walang internet connection. Pumupunta pa ako sa signal para lang ma-chat siya at tumatawag siya sa akin. Baka na-realize niya na mahal niya pa rin ako at may balak pa din siyang pumunta dito. Kaya naman naguguluhan talaga ako, madam. Kasi mga January pupunta ako ng U S para i-meet si thirty-seven years old. At after naming magpakasal, mag-iipon kami at dito natitira sa Pilipinas. So sabi niya mga after three years gusto niya din na magkapamilya na kami. Ngayon naguguluhan ako kung sino ang pipiliin ko. Gusto ko sanang kilatisin talaga kung saan ako makakabuti o magiging masaya. Pareho ko silang mahal. Sana dalawa na lang ang puso ko. Pero hindi pwede. Mabait sila pareho, madam. Please tulungan mo po ako at ng mga followers mo. Kasi po, hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Sometimes, dahil sa kakaisip ko ay natutulog na ako ng three A M. I've been thinking this for almost four months na. Hindi ko pa rin alam kung sino sa kanilang dalawa. Pareho kasi silang single. Wala akong problema dahil wala silang mga anak. Kaya mahirap sa akin talaga. Madam, advice po ang hinihingi ko sa inyo. Please tulungan niyo po ako. Ayoko pong magkamali kasi ayoko pong pagsisihan bandang huli kung sino ang napili ko. Gusto ko talagang piliin, madam, kung saan ako makakabuti at magiging masaya. By the way, madam, nakalimutan kong sabihin na ayoko po sa buhay ko ngayon. Ang hirap-hirap po. Nagtatanim lang kami ng gulay ng mama ko. Ang papa ko naman walang trabaho at lasinggero pa. Sometimes binubugbog pa yung dalawa kong kapatid na nag-aaral pa. Kaya naman ayokong mapunta sa maling lalaki. Gusto ko talaga na iwanan na ni mama ang papa namin. Kaya lang ayaw ni mama dahil ayaw niyang masira ang aming pamilya. Kaya naman mahal na mahal ko talaga ang mama ko, pati ang aking mga kapatid. Ako, madam, yung tipo ng kapatid na matulungin, mapagmahal, hindi umaalis ng bahay at hindi rin mahilig sa kasiyahan. May isa po akong best friend. Wala po siya dito kaya wala akong mahingian ng advice. At yung mama ko at papa ko naman, alam nila na may foreigners akong boyfriend. Hindi po kasi ako showy and very private ako. Kaya ko sinasabi ito sa'yo, madam, kasi alam kong matutulungan mo ako at ng mga followers mo. Maraming salamat po. Hello, Madam Letter Sender. Grabe, ang gulo-gulo na din ng pag-iisip ko ngayon.
<laughs> Talagang ilang araw ko ding pinag-isipan kung ano yung mga sasabihin ko. Madam, gusto kong sabihin sa'yo muna before ako magbigay ng payo at opinion na in the end, ikaw pa rin ang masusunod kung sino ang pipiliin mo sa kanilang dalawa. Diyos ko naman, madam, saan ba ako mag-uumpisa? <laughs> Okay, ganito na lang, madam. Yung kay AFAM number one na forty-three years old, may lamat na ang inyong relasyon. Dahil nga niloko mo siya noon. Ibig sabihin yan, in the future, may chances na maaalala niya ang mga cheating mo sa kanya. Then panigurado until now, hindi pa rin niya talaga totally nababalik yung dating tiwala sa'yo. Unlike doon sa second AFAM na thirty-seven years old, talagang wala kayong issue. Puro love, happiness, and excitement lang. Ito pa, napansin ko lang madam, while nagkukwento ka about kay AFAM number one, wala ka yatang na-mention kinilig ka. While the other AFAM number two, feeling ko while nagbabasa ako ng kwento mo, ay ang saya-saya mo sa kanya. Sinabi mo pa nga in love ka sa kanya, no? So madam, hindi kaya naaawa ka lang kay AFAM number one and at the same time, feeling mo nagigilty ka sa ginawa mo sa kanya before. At ngayon na muli siyang nagbalik, feeling mo nahihiya ka na mangyari ulit ang nangyari noon na dinisappoint mo lang siya. Please madam, pakiklaro ng nararamdaman mo dahil makakatulong yan sa decision making na gagawin mo. Dahil titimbangin mo ang lahat. Feeling ko kasi sa kwento mo, no, lamang na lamang ng score itong AFAM number two. So madam, tanong ko lang, ang sabi mo ayaw mo sa sitwasyon ng buhay mo ngayon na mahirap. Well, kahit sino naman sa dalawa ang piliin mo, sure na sure na magbabago ang buhay mo big time. Ngayon, ano ba ang gusto mo? Gusto mo ba nga diretso na lang mag-asawa kay AFAM number one without experiencing the life abroad? Yun bang mai-experience mong manirahan, mag-explore, at makapagtrabaho sa ibang bansa? Dahil kung ayaw mo maka-experience nun, then choose AFAM number one na stable na and ready nang mag for good sa Pilipinas. Ang gagawin mo na lang maging mabuting asawa sa kanya at bigyan siya ng anak. And at the same time, baka mag-business kayo ni AFAM number one sa Pilipinas. Now, sa kabilang dako naman tayo, madam. Kung gusto mong mag-enjoy muna sa life mo dahil sobrang bata mo pa, then explore the world kasama si AFAM number two. Siya ang piliin mo. Kasi kung si AFAM number two ang pipiliin mo, mas madami ka pang mai-experience sa buhay mo at mas mai-enjoy mo pa ang kabataan mo. Yun ay kung willing kang mag-explore. Kasi nasabi mo din sa kwento mo na hindi ka mahilig sa kasiyahan. Pero kung matapang kang harapin at pasukin ang mundo ni AFAM number two, ay anyway, sabi naman pala ni AFAM number two, eh three years lang naman ang pag-iipon nyo, ay babalik na naman kayo sa Pilipinas. Sa totoo lang madam, if I have the chance na maibalik ang panahon, mas pipiliin ko po yung mas bata-batang AFAM. Dahil gusto ko pong magkasabay kami halos natatanda ng asawa ko.
Ngayon kasi feeling ko napakabata ko pa, tapos takot akong bigla akong maiwanan ng asawa ko dahil nga twenty-three years ang agwat ng edad namin. Mas masaya kasi pala talaga pag sabay kayong tatanda at makikipaglaro sa mga apo in the future. So sa December darating si AFAM number one, diba? Tapos sa January, balak ni AFAM number two na papuntahin ka ng U S. Naku po, lagot ka dyan. Hindi talaga maaring dalawa ang puso mo. Well, I think dapat magdesisyon ka na kung sinong pipiliin mo before pa makarating si AFAM number one. Dahil baka the history will repeat again na mahuli kang muli ni AFAM number one na may jowa ka pang ibang AFAM. Oo nga naman, sobrang hirap mamili sa kanilang dalawa, pero kailangan may piliin ka talagang isa. At yung gagawin mong desisyon, talagang may masasaktan ka. Ngayon, ang final kong gustong sabihin ay doon ka sa AFAM na talagang sumaya ka. Doon sa AFAM na naging komportable ka to be yourself. At nasasabi mo ang lahat ng gusto mong sabihin. And I have this feeling na doon ka naging masaya, kay AFAM number two. Well, sa mga edad naman nila, parehas na rin namang mga matured. Medyo bata nga lang ng slight si AFAM number two. Ikaw na ang tumimbang, madam. Pero bago matapos ang videong ito, gusto muna kitang sisihin. <laughs> Charot lang, madam. Sisisihin muna kita sa pagkakamali mo before. Hindi ka sana magkakaproblema ngayon kung noon nag-iingat kang hindi mahuli ni AFAM number one na may kausap ka pang ibang AFAM. Binigyan ka diba ng another phone, yung bago? Sana agad-agad yun na ang ginamit mo para ma-turn off mo na yung other phone at hindi ka na makontak ng ibang AFAM mo. <laughs> Kaya tip ko ito sa mga madam ha, na kapag pinasalubungan kayo ng bagong phone, gamitin nyo na agad para walang mantsa na maaring mag-pop up sa screen ng cellphone na may dating site update or messages ng mga kachat nyo pang AFAM para iwas huli. Tsaka na gamitin ulit ang old phone kapag nakaalis na ng bansa ang kamit up nyong AFAM. Pero kung satisfied ka naman sa AFAM na kinatagpo mo, matik na yan na wag nang maglandi ulit sa iba pa. I-block na lahat ng mga nakakausap nyo para hindi na magulo ang inyong isipan, okay? So ano mga madam, sinong bet nyo? Si AFAM number one or si AFAM number two? Di ko na pahahabain, Madam Letter Sender, ikaw nang bahala ha. At kung pwede, as soon as possible, dapat makapagdesisyon ka na kasi hindi birong magpaasa ng matagal. Sobrang napakasakit niyan para sa taong umasa. Kaya dapat umpisahan mo nang manlamig sa isang AFAM mo hanggang sa i-ghost mo na ng tuluyan kung hindi mo kayang magsabi ng katotohanan. Para naman mapalaya mo na ang sarili mo. Nako, hindi birong mag-overthink araw-araw at laging puyat. Four months mo na palang pinag-iisipan. Magkakasakit ka niyan kung pinagpapatuloy mo yan ng mahabang panahon. Good luck, madam, sa iyong mapipili at salamat sa kwento mo.